Tapos ano, yung para akong sinasakal.
Opo.
Tapos hindi ako maano, nung sinabi ng albularyo, may gumawa daw sa akin na tao, binarang daw ako. O nililipad hangin din daw ako.
Binarang ka.
Tapos, nagpatingin din naman ako sa kuya ko, sabi ng kuya ko, wala naman daw. Kasi nagagamot din po yung kapatid ko sa Cebu. Pero sinabi niya, wala inday, ano lang yan, baka stress or trangkaso.
Stress.
Minom lang akong gamot. So, minom naman akong gamot. Ang nakita ng kapatid ko, pinaglihian talaga ako ng kapitbahay daw. Pero totoo naman kasi buntis yung kapitbahay namin.
Okay.
Pero kung totoo nga ba talagang naglilihi.
Sige, sasabihin po ni San Gabriel kung ano maano sa inyo.
Ano naman po magpasok dyan, San Gabriel.
Bigyan niyo ano po mas malaki. O, dito po.
Bali, tay, anak ko panganay,
Lagay, patong niyo po dito.
Ha?
Oo.
San Gabriel po ang sumasanib sa inyo.
Ah,
Pikit lang po kayo, tawagin niyo lang po yung Diyos ha.
Sa akin po, Apo Chalyn.
Ano pong nararamdaman niyo ngayon, yung masakit po sa inyo, ngayon po, ngayon sa oras na to?
Huwag ka matatakot.
Sa sinasabi ko, wala naman, pero minsan nahihilo, minsan hindi.
Ay, minsan lang po.
Opo, minsan lang, minsan nahihilo, minsan hindi. May sabi po yung totoo.
Oo.
Pero sa wala. Pero masigla naman ako.
Doon na, dyan na po sa gilid.
Ang gusto ko lang, basta ano ko lang kung anong mayroon talaga.
Opo, kung...
Para matuklasan ko kung meron pang gumagawa, wala.
Kung may... Oo.
Okay, kung wala, amen. Salamat
Opo.
Oo.
naman sa Lord.
Ganun talaga. Manalig tayo sa kanya.
Ito po, tingnan po natin dito. Dito po, ano po mga elemento po.
Yun dito.
Opo.
Pikit po kayo.
Ang krus.
Doktor.
Hindi, hindi na. Ayan po.
Laman lupa. Kulang.
Pakiramdaman niyo po, meron sakit po.
Nalalagyan. Ma,
Kung wala, maski maghapon kayo
kalahati mo na.
Wala po.
Tingnan niyo.
naggagaganyan yung kukumban lang yun.
Wala po. Dito naman po, mga kulam po, barang, palipad hangin, pikit po kayo.
Hindi masakit. Wala.
Aray.
Masakit po.
Opo.
O, tingnan po ulit natin dito. Dito po mga elemento po. Pag sumakit po dito, ibig sabihin, elemento po yung gumagambala sa inyo.
Ay.
O, pikit po ulit ha. O. Ayan po.
Elemento, hindi nakikita.
Aray.
Masakit po. Pero dito po sa baba, sa kulam, mga barang po, palipad hangin, pikit po kayo.
Aray. Aray.
Mas masakit po dito. Ibig sabihin po may gumagambala sa inyong babae.
Mas
Palipad hangin po.
meron po talaga. Jesus.
Sa'yo yung palipad hangin.
Ako ang palipad-hangin.
Hindi sa kanya.
Kasi pag palipad hangin po, minsan-minsan lang po maano yun.
Ito, elemento yung kapre.
Yung sa kanya sanib talaga eh.
Oo.
Pag barang naman po yung may umano sa talaga sa katawan nyo, yung matindi pong sakit.
Ah, wala naman.
O, ibig sabihin palipad hangin po. Pikit po kayo ha. Tawagin nyo lang po yung Diyos, magdasal lang po kayo ha. O, pikit po. Sana makausap po natin. Saint Verbum Caropactum is designum crosses, denemes crosses, de Bratos noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh! Pasok! Sator arepo teneto perotas, Pistelara manarim. Jesus danam Diyos. Puh!
Masakit po.
Ah, wala na.
Masakit po to.
Nawala na.
Wala na po yung sakit.
Nawala.
Nagmulat ka eh.
Ay!
Dapat di ka nagmumulat.
O sige, pikit po ulit kayo.
Sasabihin mo, pamumulatin ka na.
Sige po.
Kaya wala.
Puh!
Kanina pumasok kami. Iba ang mukha niya.
Patanggal mo na lang ang ilo.
Sabi ko sa kanya, hindi mo ako umiiyak.
Sige po, mula ano po. Yan. Pababa po, pababa. Para hindi na po kayo anuhin yan.
Bakit hindi na ito parang namamaga. Sabi ko sa
Yan, sige po, yan.
sabi niyo,
Masakit lang po ito. Sige po, yan.
doon pa lang po ng manggagamot sa inyo.
Pababa po. Para hindi na po umano sa inyo.
Tinanong nila ako na hindi pa nila
Yan, sige po, yan.
mga sinabi mo.
Sige po, ganyanin nyo lang po, yan.
Ngayon, wala na.
Panginoong Jesus, sa mandakila ng ito ng langit.
Jesus, tulungan mo.
Kung po anong business mo pampatay ng gumagambala sa langit. Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen.
Yan na pong iinumin nyo ha. Hindi po pwedeng uminom ang asawa nyo, anak nyo. Ikaw lang ang pwede uminom yan.
Kasi pagka nainom niya,
Mulat na ba kaya?
May hilo, hanapin nyo ako.
Daliwag na po. Ano po mas malaki kanina?
Eh, paano kung nasa biyaya ko?
itong kabila niya, mabuti nga,
Ay, ito na po.